Kapag po default yung S T L ko na nauna, then nag-file po ako ng panibagong S T L, pwede po kaya na mabawas na lang yun dun sa maluloan kung bago? Employed din naman po ako kaso di naman nahulugan yung existing. Sana po mapansin. Okay. Tandaan ninyo guys na kapag ang utang natin is naka-loan in default, hindi siya pwedeng ibawas ni Pag-IBIG Fund sa bago nating mauutang. Kasi yung binabawas ni Pag-IBIG Fund ay applicable lamang ito sa ating outstanding loan balance. Outstanding loan balance at saka si loan in default is magkaiba. Kapag sinabi mo kasing loan in default, ito yung mga buwan na hindi talaga siya nabayaran, nalaktawan baga, nalaktawan mo yung payment. So, hindi siya pwede. Kasi, kailangan isettle mo siya. Hindi ka makakapag-loan ng panibago kapag hindi mo siya babayaran. Kaya, ang gawin mo is pumunta ka sa Pag-IBIG Fund at kailangan mo talaga siyang bayaran. So, magpa-compute ka sa kanila. Ngayon naman, kung tinatamad kang pumunta sa Pag-IBIG Fund, dahil pwede naman tayo magbayad na sa GCash, which is hindi ko pa ito naituro sa inyo, no? Pwede na kayong magbayad sa GCash ng inyong mga lapses ng inyong mga loan payment. Yun nga lang, hindi nyo malalaman kung magkano yung pinaka-exact na babayaran nyo kasi syempre yung computation niya, nakamatic yan sa program ni Pag-IBIG Fund. Well, ang ma-advise ko, kung sa GCash kayo magbabayad, ang gawin nyo na lang is kung magkano yung regular monthly amortization ninyo, i-multiply nyo lang siya doon sa mga buwan na hindi ninyo nabayaran. Tapos, dagdagan nyo na lang. Para yun dun, yung dagdag is para dun sa penalty. Minimal amount lang naman ang penalty, guys. So, ayun lang yung ano nyo, gagawin nyo. Hindi talaga pwede kahit anong, ano, kahit anong gawin natin, yung, yung loan in default natin is hindi talaga siya pwedeng ibawas and then hindi ka pwedeng makapag-loan. Kaya, kaya tayo nadi-disqualified kapag nangungutang tayo ng panibago sa Pag-IBIG Fund tapos naka-loan in default ka. So, kailangan isettle mo siya. Okay? So, yun lang po. Bye! Thank you!